Hello everyone! Kamusta kayong lahat? So kahapon, nag-screencast tayo kaya meron tayong bunutan today. Pa-entry po yun kahapon para sa mga sisilip, magiiwan ng bakas, magi-stay ng ilang minuto, meron na po kayong entry para sa ating bunutan para sa pa-GCash na prizes. So bubunot tayo ngayon ng tatlong tao para mabigyan ng tig 150 pesos dahil almost naka 58 minutes tayo, parang 1 hour na din, ganon. Kaya naman tatlong tao ang ating bibigyan ng ating pa-GCash. Kaya naman, ano pang hinihintay natin? Bunot na po tayo. So, nandito na po lahat. Ayan. Kahapon, umabot kayo ng mga 20, mahigit ata, na tumambay. Hindi naman tumambay, mga sumilip. Kaya naman, ibaba ko na lang kaya yung camera para makita nyo mismo yung pangalan. Kasi pag naka-front, gaya ngayon, naka-front kasi itong camera, kaya for sure, magiging baliktad yung pangalan na ipapakita ko sa inyo. And one thing, after ko mag-announce ng winner natin sa ating screencast tambayer, huwag muna kayong aalis dahil meron pa akong isang mahalagang sasabihin para naman malaman ninyo sa mga hindi pa nakakapanood nung in-upload kong shorts. So, para dito din sa uploaded videos, malaman ninyo kung ano nga ba yung mga giveaways ko na paparating. Okay? So, let's start muna na dabunutan na screencast tambayer natin dahil ang dami-dami ko nang sinasabi at nabubulol-bulol na tayo. <laughs> Kaya naman, ibabak natin yung camera. Let's go! Okay, andito na yung mga names ninyong lahat. Ayan. So, ibabaliktad natin siya. Okay, ang unang lucky name na mabubunot natin para mabigyan ng ating 150 pesos GCash. Dahil napakasipag niyong mag-iwan ng bakas sa ating screencast kahapon. Kaya naman, congratulations to you! JN Brito Channel. JN, Sir JN Brito. Ah, si Sir JN. Naku, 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 naku. First time mong manalo, Sir JN, ng ating pa-GCash. Pero for sure, palipad ito, Sir JN. So, bali magiging, di ko alam kung magkano ang change ng 150 pesos. Siguro mga around 500 yen siguro, no, Sir JN? So, ipapalipad ko na lang ito pag natimingan ko ang iyong premiere. Naka-all bell naman ako sa'yo, kaya for sure magno-notif sa akin. Congratulations, Sir JN Brito Channel! Okay, our second winner of 150 GCash or palipad kung monetize na kayo. I see.
Angelica Lumboy. Ah, si Angelica Sisi. Na sabi niya kahapon sa ating screencast, hindi daw siya makakomment sa mga short videos ko, pero pinapanood naman niya. Thank you so much, Angelica, and congratulations to you. PM mo na lang ako para alam ko kung saan isisend ang iyong prize na 150 pesos. Okay? Our last winner of 150 pesos GCash or palipad, I see. Okay. Oh, congratulations to you, Lalabs Arabiana 23. Parang yung mga nabunot natin ngayon, never pa silang nanalo sa mga palipad natin or pa-GCash natin. So, kaya naman, dahil kahapon sinamahan ninyo ako sa aking screencast, ayan, kayo ang nabunot, Arabiana 23 Lalabs, Sir J.N. Brito, nako nako, <laughs> and Sisi Angelica Lumboy, congratulations guys! And okay, front natin yung camera para sa aking next announcement. Okay guys, congratulations po sa mga 3 lucky tambayers na mga pangalan na nabunot natin kanina. And bago ako magpaalam, gusto ko lang ulit na sabihin sa inyo na wag na wag niyong kakalimutang mag-leave ng comment, mag-share at i-like ang mga videos ko na papanoorin ninyo dahil this coming August, siguro by the end of August na siguro dahil busy-busy pa po ako, hindi ko pa natatapos mag-pack para sa ating giveaways na Japan goods. Kung gusto mo na isa ka sa mabigyan ng nitong mga goods na ito, almonds, merong mga cookies, chocolates, kape, ramen, yan. Ang favorite ninyo, <laughs> kape is life. Yan. Kaya naman, every time na manonood kayo ng aking mga videos, huwag kakalimutang mag-leave ng comment, i-share at i-like ito para naman may chance ka na mabigyan nitong mga goods na ito. So, by the end of August siguro darating ang ating box na ito dahil hindi lang isa o dalawa ang bibigyan natin. Medyo marami-rami, kaya medyo madami din akong pinapak. At saka syempre may mga pinapabili din kasi yung family ko. So, di ba, magpapadala na rin lang ako. So, minsanan na, di ba? Kaya hindi ko pa siya matapos-tapos. So, may chance pa kayo para makahabol sa ating comment section at mapansin ko. So, ano pang hinihintay mo? Manood ka na ng mga videos ko at mag-leave ka ng comments para, di ba, makita ko ang pangalan mo na lagi kang present. Ganun lang naman, napakasimple, naka-online ka na rin lang. Bakit hindi mo ito gamitin, di ba? Malay mo, maswerte ang pangalan mo at ikaw ang makita ko, di ba? So ayun, congratulations ulit sa ating 3 lucky tambayers ng ating screencast kahapon at by next week, mag-i-screencast ulit tayo. Kaya sana naman, samahan niyo ko ulit para meron kayong entry at may chance kayong mabunot at mabigyan ng ating pa-GCash na prizes or palipad kapag kamoni naman kayo.
Okay, so dito ko na din tatapusin ang ating video and thank you so much guys sa laging pag-support, pagsama sa akin. Hanggang sa muli, kung bago ka sa ating channel, please consider subscribing, like and share. Ai Vlog Omoiyari. Thank you so much guys. Bye! Comment, comment na! <laughs>